Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan. Naririnig niyo ba na millions ang ninanakaw? Hindi, di ba? Ang naririnig niyo, billions ang ninanakaw sa budget natin.
They're not stealing 1 billion.
Oo.
They're stealing billions. So, ang gagawin nila, bumibili sila sa mga mamahaling condominium. 3 bedroom, 4 bedroom unit. They convert one room into a cash vault, room vault.
Oh my gosh.
Kasi ang laki. One particular third party na individual, sabi niya, "Sir, nalasing yung, kasi sir, ako nagse-serve kay, ako third party service provider nung isang congressman." Sabi niya, "Sir, nalasing. Dinala, sir, ako sa kwarto eh. Ngayon lang, sir, ako nakakita ng ganong kalaki." Tapos sabi niya, "Masama pa, sir. Mag-access lang kami sa project list niya. Sisingilin na kagad kami ng 2 million. Non-refundable."
What do you mean by mag-a-access sa project list?
Kasi mga congressman, maraming project list eh. Sa laki ng pera nila.
Yung mga
Inallocate sa kanya.
Ipopropose ngayon nila.
Oh, di ba nabigyan sila ng allocation?
Yes.
So, siyempre, gagawa sila ng project list, di ba? Siyempre, dapat Merong panya, feasibility study.
Allocate. Oo.
Di ba?
Yeah.
Gagawin mo yan. Bakit kailangan ko to? Hindi naman ganun na nangyayari ngayon.
Yung contractor ba ang lumalapit, nagbibid, at nangungurupt? Saan nag-uumpisa?
Kumbaga, sa chain, sila yung pinaka-lowest eh. Sa kwan, survival mode sila eh. Kailangan nilang i-sustain yung kanilang kwan. Ang nagdidikta kasi is, magkano bang hinihingi nito sa taas? On the basis of that, eh, ano na naman hinihingi nito mga nasa intermediate? Doon sila maglalaro ngayon, di ba? Kasi nga, ang naging kalakaran for you to win a project, magbibid ka. Tatlo lang ang kwan eh, criteria eh. Hindi naman yung 91-84 eh. <laughs> Hindi naman lowest bidder o hindi naman tinitingnan yung net financial contracting capacity or your paid up capital. Hindi naman yung tinitingnan.
Anong tinitingnan?
Alam mo kung ano tinitingnan? Unang criteria is sino ang makakapagbigay ng pinakamalaking porsyento.
Komisyon.
Komisyon. Oo. Tapos kung meron ng pare-pareho na, sino ang pinakamabilis na magbigay <laughs> ng porsyento? Pag meron na naman magkapareho, sino ang pinakamabilis na magbigay ng advance? Cash yun. Sabi ko, "How do you pack it?" Sabi ko, "Sir, di na. Ngayon, sir, pinapa-convert na sa amin ng dollars, euros," sabi niya, yuan, different currency na ngayon.
Ang laki ng pera eh. Sabi ko nga, 1 billion is just 5 feet by 5 feet. Eh. Saan mo ilalagay? They don't care. Ganun na sila ka-daring, ka-brazen. Nagulat nga ako na, ito, gumagalaw, gumagawa kayo ng project dito sa locality namin na wala man lang kayong katok, wala kayong public engagement, wala kayong engagement sa local government. Dahil iisa lang ang sinusundan nyo, yung kongresista lang. Common sentiment. Ganun din yung Mayors for Good Governance. Walang konsultasyon, wala lahat. Nagugulat na lang kami, no? Kaninong project yan? Tapos, saan galing ang pondo? Ang sagot ba naman eh, pera ni Cong.